Hello, Adela?
Rosel, kailangan mo bumalik agad dito sa Flower Cafe. Kasi yung isang delivery, nagpalit yata. Oo, eh hindi ko naman alam ang sasabihin dito. Ikaw na ang humarap.
Ano? O sige, sige, sige. Papunta na ako dyan.
How dare you, nasaktan ako!
Well, how dare you na ibugaw ang anak ko?
Bakit ba pagdating na lang kay Belle, laging ako na lang yung masama sa paningin mo? Ha? Bakit?
Dahil mali! Mali! Pati si Belle nadadamay!
Wala akong ibang iniisip kundi ang kapakanan ng pamilyang to! Gumagawa lang naman ako ng paraan para maisalba yung negosyo natin, ah!
Wala akong pakialam kung masira ang negosyo natin. Via, hindi sa ganitong paraan pati anak ko nadadamay!
Bakit ba pinapalabas mo na napakasama akong magulang? Kinabukasan din naman ni Belle yung nakasalalay dito, ah! At lahat tayo masisira kapag tuluyang bumagsak yung negosyo natin! Kaya dapat lang talaga na may magsakripisyo!
Talaga? At si Belle napili mo? Wala akong pakialam kung masira ang buhay natin! Pero hindi hindi pwede masira ang buhay ni Belle!
At sino magsasakripisyo, ha? Ako na naman! Ako na lang palagi! Hanggang kailan, Cris? Hanggang kailan ko gagawin to? Hanggang kailan ako magtitiis?
Via! Via! Belle. Belle, I'm sorry. Sorry, nasaktan ko mami mo. Ha? Sorry. Sorry. Sorry at nangyari to sa'yo. Sorry. Sorry, Belle. Sorry. Sorry, ha?